Good morning mga kasari, mga kamamshi. Welcome back po sa aking YouTube channel. Ito po ang inyong Momshie Tin, ang Momshie Tindera po ng mga Kapampangan. Ayan, today is Monday, araw ng or first day of the week. Ayan. Ngayon is mag-start na naman tayong gogora, mag-aayos ng ating tindahan, magre-restocking. At ngayon naman ang isi-share ko sa inyo is yung mga delivery natin, yung mga in-order natin na feeds sa ating mga supplier. Kung ano-ano ba yung mga feeds na fast moving at ano ba yung mga feeds na in-order natin last week. So, yun naman ang isi-share ko sa inyo. Siyempre, lagi ko sinishare sa inyo yung aking mga paninda sa sari-sari store. Eh, meron akong poultry supply. So, isi-share ko naman sa inyo ngayon yung mga in-order natin last week na mga dog food, cat food, at pagkain ng manok. Ayan, at saka pagkain ng ibon. Ayan sila. So, ngayon, medyo messy ang ating display. Mamaya pagdating ni JR, papaayos natin yan. Kasi maaga pa. Time check is 7:40 na ng umaga. So, ayan, syempre, routine ng ating tindera is magkakape. At ayan, meron na tayong buena mano. Dalawa na yung bumili sa atin. At habang tayo ay nagkukuda-kuda dito is tayo magkakape at maghihintay ng customer. Ayan na si Pusa, nagtatawag na siya ng customer. Ayan, si Pusa. So, ngayon, ayan guys, yun ang isi-share ko sa inyo, ang ating mga paninda namang feeds. Okay, kaya dyan lang kayo. See you later. At eto mga kasari, aayusin natin yung ating bodega. Ayan. Isa sa mga ano talaga kalaban ng isang nagpo-poultry supply, kuto at saka daga. Ayan, kagaya nun, tignan mo. Natira, kumbaga, nangatngat yung sako ng isang ano natin, corn grits. So ayan, dadas pa rin natin at aayusin. Kaya kailangan ng ating bodega is weekly natin or Every 2 weeks nating pinapalinis para iwas sa mga daga. Tsaka kailangan nakaangat sa floor yung ating stock. So wala pa ako ng paletang tinatawag nila. So nilagyan ko rin ng dahon ng laurel tong bodega guys para kahit papano is hindi dumami yung mga kuto. Ayan. So andito yung mga stocks natin na iba. Mga Dixie. So ayan na lang ang mga stocks natin. So ngayon lilinisin natin yan para pag dumating yung bagong stocks is malinis na. Ito mga to, ito, papareplenish na natin yung mga yan. So ayan ang ating bodega. Yun ang ating pagtutuunan ng pansin ngayon, paglilinis ng bodega at pag-aayos sa mga items na nakutuhan at naanuhan, na ngatngat ng daga. Ayan. At para matingin na rin natin kung ano yung mga wala na nating stocks. Ayan. Ganyan ka-busy ang isang negosyante. Kailangan talaga hands-on tayo sa ating business kung gusto natin itong mag-grow at kung meron tayong planong mag-expand ng ating business, kailangan tayo hands-on tayo. Ayan. So, ito ang gagawin natin. At meron naman tayong assistant. Nandito naman si JR. So, ayan. Guys. Yan lang ang nakakasad talaga. Pag once na yung mga paninda mo is nangatngat ng daga at nakutuhan yan. Ang pinaka malungkot na parte ng isang merong poultry supply. Ayan. Sa sari-sari naman, ang kalaban mo is expiration. Dito naman, sa poultry supply, ang kalaban mo, mga mababait at kuto. Ayan. So, kailangan talagang matyaga ka. Matyaga, matiisin na yan. At nakakaisip ng mga diskarte kung paano nyo maiiwasan para iwas lugi. Kumbaga yan, kung hindi mo didiskartehan yan guys, lugi ka na. Yan, lugi na tayo. Kagaya ng isang sako doon ng pang CCO. Yun, talagang totally lugi na ako noon. Kasi hindi ko na siya magagawa ng remedyo kasi nabasa na siya sa loob. So, nag-black-black na siya. So, padadalanan lang natin yun sa Arayat. Ayan. Naman sa maliit nating bodega, meron tayong maliit na bodega dito sa loob ng bahay. Ayan, pinagawa ng aking sister-in-law yung bodega na maliit dito sa loob ng bahay. Ayan, bali yan yan. Tapos dito naman nakalagay yung cat litter namin. So wala nang stocks, nag-order na tayo. So wait lang natin silang i-deliver. Ayan, yun. Dito yung mga cat litter natin. Tapos ito si Dirty, papalabas ko niyan mamaya. Tsaka si dog food. Ito yung ating pinaka-mini stock room. Ito, ayan. Ayan ang ating mga stocks.
Ayan, si Bayong, Styro, ayun. Mga Styro. Tapos, ayan sila Dixie. Ayan ang ating stocks. Etong si Dixie, fast moving na rin yan ngayon sa aming tindahan. Kilala na rin yung brand na yan. Pagkain ng pusa. Tapos si Special Dog, Power Cat. Yan, si Power Cat. Tuna. Ayan ang makilalang brand. Etong brand na to, papalabas ko na rin sa NutriCare. So, meron pang stock siya sa dulo. Hanggang dulo yan, guys. Ayan. Hanggang dulo. Ayan ang aming mini bodega dito sa loob ng bahay. At may bodega rin kami dun sa labas ng, or sa likod ng tindahan. Ayan. At eto mga kasari, mga kamamshi, isi-share ko sa inyo ang isa sa mga problema pag ikaw ay nagpo-poultry supply. Yung mga kuto ng feeds, kagaya nito, ang aking, ito, ang aking Fire Blaze, 1,000, ayan, kinuto siya guys. Kasi na ano siya, nahaluan ng luma. So, ayan. So, ang ginagawa ko para iwas lugi, ayan, yung basang-basahan, para dumidikit ito yung kuto, ayan. Tapos, isa-isa ko silang dinadampot, ayan. Dadamputin, tapos ilalagay ko dito sa tubig. Ayan sila guys, oh. So, kailangan matyaga ka. Kasi kung hindi mo gagawin to guys, malulugi ka na. Actually, meron na akong isang ano doon, isang sako na talagang hindi ko na pwedeng ibenta. So, yun is, nalugi na ako ng isang sako. Ito, pinagtsatsagaan ko talaga siya kasi konti na lang naman na siya. Ayan siya. Konti na lang man siya. Kuto lang naman ang problema natin. So, ayan. Isa-isa nating tinatanggal. Ayan mga kasari, mga kamamshi, kumapit sila sa basahan. So, ayan, tatanggalin natin ang basahan at ating babanlawan para sa ganon ay hindi na sila magkalat. Ayan, isa sa mga teknik ko para matanggal ang kuto. Ayan, para pwede bang ibenta. Ayan, pwede naman ang siya, problema natin is nagkaroon siya ng maraming kuto. Ayan. So, yung iba, pinapatong natin ito. Nilalagay ko dito. Ito naman, sobrang kapit na nila sa basahan. So, kailangan na nating banlawan. Ito dito guys, talaga ito. Totally, ano na ako ito. Lugi na ako nito. Kasi wala na. Totally, talagang binahayan na siya ng bukbok. So, ito is papadala ko na lang sa nanay ko. Papakain na lang niya sa mga bibi niya. So, ito, nalugi tayo ng worth 1,500 yan guys. So, yun ang ating lugi ngayon. So, hahabulin na lang natin siya sa mga iba nating benta. Yan. I-share ko rin pala sa inyo mga kasari yung last deliver natin ng feeds or dog food, cat food nung last November 10. Yan. Nagkakahalaga yan ng 41,750. Bali, nabawasan na kasi yung iba is na-display na. Kagaya ni Top Breed. Ito, si Top Breed Adult, ang order ko kay Top Breed is Tatlo. Ayan. So, nabawasan na ng dalawa. Si Cuties, eto, si Cuties Tuna Shrimp, ang order ko dyan, dalawa. Tapos, si Soy Cat, ang in-order ko dyan is 5. Kasi ito, fast moving sa akin itong si Soy Cat, tuna. At itong si Cuties Tuna, flavor din, yung nasa baba. Ang in-order ko dyan is 5. So, dalawa na lang. Nabawasan na sila ng tatlo. Ayan yung mga fast moving. Na-deliver yan guys nung November 10. Tapos ito naman si Cuties Seafood. Seafoods naman yan. Pagkain yan ng mga pusa. Ang in-order ko lang naman to isa. Ito, hindi to masyadong fast moving. So, mangilan-ngilan lang yung bumibili. Tapos ito si GMP 3. Yan ang mga bebenta. So, ayan guys, sa mga nagpaplanong mag-open ng business na poultry supply, makikita nyo po sa video ko. I-upload ko po, update update ako kung ano yung mga best seller na pwede nyo iunang itinda sa inyong tindahan. So, ayan. Kaya keep on watching lang kayo sa aking mga ina-upload na video para magkaroon kayo ng idea. So, ayan yung mga items na fast moving. At yan ang tinatangkilik ngayon, pampakain nila sa kanilang mga alagang aso at pusa at manok. Yan sila. Yan ang mga kilalang brand. Okay? Ayan mga kasari, dumating na naman ang ating deliver galing kay Vas. Ayan, ang total ng deliver nila ay, ayan, 27,060 pesos. Yan yung total na ating in-order sa kanila. Ito yung consignment. So, nag-order tayo. Lahat to yung mga fast-moving items natin. Fire Blaze na 3,000. Tatlo ang ating in-order. Tapos, meron tayong, ayan, Canary Mix. Tatlo ang ating in-order. Pagkain niya ng ibon. At meron din tayong, ito pala yung, African Mix. Ito yung Canary Mix. At syempre, ayan po ang ating bestseller na cat litter. Ayan, tagpa 5 liters tong nandito. Tapos, nandito naman po yung mga tagti 10 liters natin. Ayan. So, bali, ang in-order natin sa mga cat litter natin, ayan, may lavender, scent, lemon, sakura, apple, coffee, tsaka, ano ba to? Lavender na free. So, yun yung mga scent na mabenta sa atin na cat litter. At, syempre, meron tayong free. Ayan ang ating free sa mga in-order natin cat litter. So, pag umorder ka kasi ng 10, meron kang free dalawang sako. So, ayan sila. 4 na sako ang ating free na 10 liters. Yan. Dumating naman yung deliver natin sa isa nating supplier ng feeds. Yan, nag-order tayo ng dalawang Whiskas na adult, isang Super Hagibis, isang Stag Developer, Isang Enerton at dalawang pigeon flyer, pagkain niya ng kalapati. Tapos isang oat growth, yan. Pagkain niya ng ibon. Tapos, eto, nag-order tayo ng 4 na sakong top breed adult. Yan yung isa sa mga bestseller na pagkain ng aso. Ang bentahan ko dyan is 85 pesos per kilo. Ang puhunan niyan is 1,410. Bali, ang total na dineliver nila ngayong araw is 13,751. Pag wala kang discount, ang total na babayaran mo is 13,916. Since non-wholesale sila, naka-order tayo ng apat. Nagkaroon tayo ng discount na 160 sa top breed at 5 pesos sa Stag 4 Plus. Ayan. Ito pa mga kasari ang mga dagdag stocks natin this month of November. Dumating siya ngayong November 25. Ayan. Bali, ang total ng ating stocks ng ating panindang feeds is 14,575 plus yung sa dog food naman is 2,720. Ito yung Nutri Bone na pagkain ng dog. So, ayan ang ating dagdag stocks ngayong November. Yan ang mga dumating nating stocks. At babayaran natin tong stocks nito sa December 24 yan, bago magpasko. Ayan ang ating mga stocks. Bali, restocking tayo niyan. Bali guys, nakapag-deliver ngayon ang bus this month is 3 beses na. Pangatlong beses nilang deliver ngayon sa aking month of November ang gantong stocks. Ito yung ating consignment na supplier. Ito naman yung ating special cat. Bali, 6 na sako yung ating in-order na tig 7 kilos. Ayan. Pagkain niya ng pusa. Ang flavor niya is chicken and turkey. Isa na rin to sa mga mabebenta sa pagkain ng pusa. Bali, ang total na ating in-order kay VK. Ito namang supplier to is kay VK. Ayan. VK. Ayan siya. Si VK. Ayan. Ang total na dineliver nila is 11,860. Kay BK, ano tayo? COD tayo. Cash on delivery. Bali, ang in-order natin kay VK, 6 na special dog. Ay, hindi. Mali. Ang in-order natin kay BK is 6 na special cat. Tapos, ang special dog natin is 4 na sako. So, ayun sila. Ayan. 4 na sako na tig 9 kilos. Yan yung special dog. Mabenta na rin tong special dog na to. Kilala na rin tong brand na to. At meron din siyang special puppy. Kaso walang stock si VK. So, magpa-follow up na lang tayo kung meron na silang stocks para magpa-deliver tayo ulit.
At meron din tayong Nutricare na tuna. Isang sako lang in order natin kay Nutricare tuna kasi hindi naman siya ganun ka fast moving. So pag may customer lang na naghahanap ng mura, kasi si Nutricare ang bentahan ko is 15 pesos. So yun yung isa sa mga mura na pwede kong i-offer sa mga customer na naghahanap ng medyo murang pagkain ng pusa. Ayan, bali yan si Nutricare na tuna cat food. Ayan siya. Isang sako siya. Bali 22 kilos ang isang sako niya. So, ayan guys, pag once na hindi fast moving isang items, nag-order lang ako ng tigi isang sako. Pero pag fast moving, ayan, dinadagdagan ko ang aking stocks. Kasi para hindi tayo nawawala ng stocks at hindi tayo nawawala ng benta sa mga fast moving na items. So, isa yan sa mga tips or technique para ang yung sales is dumami at hindi ka nawawala ng sales. Kailangan yung mga fast moving items is lagi kang may stocks. At sa mga hindi fast moving na items naman, mag-i-stock ka lang ng mga tigi isang sako para hindi matulog ang iyong puhunan. Ayan.
At ayan mga kasari, mga kamamshi, mga kanegosyo, yan po ang ating stocks for the whole month of November. Yan po yung mga stocks na dumating sa atin. Lahat po ng mga dumating na deliver for the month of November, lahat po yan ay mga restocking na. Lahat po yan ay ang mga fast-moving items natin. And that's all for today's video mga kasari, mga kamamshi, mga kanegosyo. I hope po is nakatulong po muli itong video ito para sa mga nagpaplanong mag-open po ng business kagaya ng poultry supply. At kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakiklik na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pa pong mga video. Maraming maraming salamat po!